Marami sa atin mga kapatid ang mahirap makapasok sa trabaho. Maaaring dahil maraming mga requirements ang pinagtatrabahuan sanang. Marami sa atin mga kapatid ang mahirap makapasok sa isang trabaho. Una sa lahat, maaaring ang dahilan ay dahil maraming mga requirements ang employer. Minsan naman ay hindi ka lang gusto ng employer. Minsan naman ay talagang napakaraming mga aplikante kaya't hindi mo alam kung isa ka sa mga papalarin na makukuha sa trabaho. Sa mga pagkakataong ito, ating ilagay sa ating isipan na ang Diyos ay ang siyang nagbibigay ng mga bagay-bagay at nagbibigay sa atin ng trabaho na nababagay sa atin. Sa ganitong pagkakataon, ang orasyon na aking ituturo na ito ay para makahanap agad ng trabaho ang isang lingkod. Ang orasyon. Adiuva me in viis meis, pedes me ad bonam frugem ambulationem perducant, reprehenderit animvelit eget, utinam possim invenire officium, utinam possim invenire bonam dico, ut familiam meam adiuvare possim, adiuva me hodie in tribulatione mea, dirige animam meam, dirige cor meum, descendent omnes aegritudines cordis mei. Yan po ang orasyon para makahanap agad ng trabaho ang isang lingkod ng Diyos. At sana po ay may natutunan na naman kayong bagong orasyon sa ating channel. At muli ay nagpapasalamat ako dahil nariyan kayo upang manood ng aking mga itinuturong mga orasyon. Ito pong muli si Misyonaryo LNK nagsasabi sa inyo, Pax et Bonum sa inyong lahat.